Narito na ang ating panulak sa tanghalian ng H two O o Hot Issue sa Hotline ng Opinyon. Dito kakausapin sa hotline ng mga taong may kinalaman sa mga hot issue ngayon. At syempre, may say din kayo dahil babasahin namin ang inyong opinion on air. Topic natin ngayon ang panukalang batas na inihain ni Congressman Toby Tiangco tungkol sa no work, no pay para sa mga absenero niyang kasamahan. Kaugnay niyan, makakausap natin ang nagpapanukala ng batas na si Congressman Toby Tiangco. Magandang umaga po, Congressman.
Yes, magandang umaga, Raffy. Magandang umaga, Cherry.
Okay, maganda po yung inyong pinapanukala, ano po, sir? Pero uh, yung no work, no pay, ang tanong nga, sir, eh baka naman hindi mag-attend yung mga absenerong uh, congressman ng sesyon sa oras na ihahain niyo po yung pagbobotohan na po yung uh, panukalang batas niyo yan.
Yes. Um, alam niyo, um, kaya nga maaga nating inina, inihain itong batas na to. Dalawa ang reason yan. Base kasi ito sa experience natin ng fifteenth and sixteenth Congress na madalas naman rine-report ng media na talagang uh, kulang ang uh, attendance, kaya kulang ng quorum at hindi kami nagkakaroon ng sesyon, di ba?
Okay.
Pangalawa, kaya natin inagahan yan, um, traditionally naman, on the first year of Congress, siyempre sa unang taon, doon ng, sa, ng tatlong taon sa Kongreso, talagang maganda pa attendance niyan.
Okay.
Kaya, um, uh, ihinain natin kaagad. Uh, but of course, we realize na baka nga mahirapan to, not because of attendance, at baka ayaw nung uh, ibang mga kasama natin. Kasi kailangan ito majority vote para maipasa.
Po. Sir, sir uh, kung inyo pong mapapansin sa mga nakaraan, ano po, uh, kadalasan at karamihan sa mga absenerong congressman, ito po yung mga mayayaman at may mga racket po sideline sa labas. So, so kung paparusahan po sila ng no work, no pay, wala pong iniwan niya sa pawikan na sabihin paparusahan kita ihagis sa dagat, eh kunyari iyak yung pawikan pero tears of joy. Ganun sa mga congressman din, sir, matutuwa sila. Eh, kaysa naman, di ba, mas matindi pang parusa. So ang suggestion ko po sana namin, ano mga kababayan natin, ay yung bang one, two, three, you're out. Kapag tatlong absent mo sa sesyon at dahilan para hindi magkaroon ng quorum, eh pailan po ng kaso sa ombudsman para masibak na po sa serbisyo.
Okay, um, alam mo, Raffy, um, uh, first of all, hindi isa, dalawa, tatlong congressman ang absent para mawala ng quorum. Pag nawalan kami ng quorum, opo,
No, no, no. What I mean, Congressman, yung, yung ta- pangatlong absent mo, kumbaga you can, uh, pwede ka mag-absent na hanggang tatlo ang isang mambabatas. Pag tatlong beses ka na nag-absent, ikaw ay pwede nang paila ng kaso sa ombudsman para mapatanggal na sa serbisyo dahil kayo po ay binoto, yung mga congressman ay binoto para maggawa ng batas, hindi po para mag-absent na mag-absent.
Okay, um, papali um, papaliwanag ko lang, no? Para mawala ng quorum, ibig sabihin dapat one hundred forty-five congressman or more ang absent. Number one yan.
Yes, sir.
So, ang dami niyan, no?
Yes, sir. Opo.
Number two, um, sa tingin ko, ha, ako lang, kahit sa opinion ko, yung tatlong absent sa tatlong taon, eh, mada- baka, baka <laughs> ilan na lang matirang congressman doon. Kasi yung ibig sabihin, no, isang beses ka lang pwede mag-absent sa sa isang taon. Eh, paano kung nagkasakit ka or, di ba? Um, um, meron naman tayong mga naintindihan.
No, no. So, sorry, sir.
Ang problema, yeah.
Sorry, Congressman. I don't want to argue with you. Ibig sabihin, for a certain num period of time na ito lang pwede mong i-absent.
Okay.
Kasi nga po, tulad sinasabi ko kanina, uh, karamihan sa mga congressman na absenero, ito po yung mga mayayaman. Kung titingnan po sa record ninyo, tingnan po yung mga talamak na absenero, maraming mga pera ho ito. At yung kanilang sweldo, baliwala sa kanila dahil nga may mga sideline po sila. So dapat, sir, uh, allowed sila na mag-absent for a certain period of time lamang. Kapag sumobra dyan, sir, dapat lang nasibakin na sila sa serbisyo.
Okay. Ang, ang magiging problema niyan ganito, no? Um, ang sinasabi ko kasi, kaya bakit sweldo at hindi suspension? Di ba kasi kung, kung tatanggalin natin sa kanila, dapat magsisimula muna tayo suspension, pag hindi pa rin nagbago, removal, no? Bakit ang naisip ko is sweldo at hindi yung suspension or removal?
Mm.
Kasi ho, sa sweldo, ang apektado lang yung congressman. Pag, pag disciplinary action, sisimulan mo muna yan ng suspension. Pag sinuspend mo ang congressman, mawawalan ng representation yung kanyang constituent. So kunyari, um, may isang absinerong congressman, sinuspend muna natin. Eh may, may batas na tatalakayin na apektado yung constituents niya. Mawawalan ng boses yung constituents niya.
Pe- pe- pero sir, pero sir, yung mga congressman na absenero, eh wala rin pong pakinabang sa mga constituent niya dahil palagi siya hindi papasok.
So sa pa- Yes.
Isa pa po, sir, kung checkin niyo po yung mga opisina ng mga congressman na supposed to be, di ba dapat sa isang office, anim po yung plantilla position na binabayaran po ng Congress.
Opo.
Pero kung bibistay mo bawat office yan, sir, every day, isa lang po ang nag-work, yung lima po, naka-payroll dyan, mga kamag-anak, uh, pinsan, asawa, at kumukolekta lang during payday. So, so nagagayahan, sir, pati yung, kung hindi papasok si congressman, hindi papasok yung kanyang mga staff dahil nga po, yung pala, yung mga ghost employee kadalasan.
Yes, um, pero pag... Okay. Uh, ang, ang ayoko lang mangyari is yung magkaroon sila ng reason at ayoko mawalan ng representation yung kanilang constituent. Kaya inisip ko na um, uh, sweldo muna.
Okay.
But of course, of course, Raffy, Terry, pag hindi yan makuha doon sa sweldo, mapipilitan tayo mag-propose ulit ng isa pang measure na talagang suspension.
Mm.
Ayaw lang natin ng suspension kasi magkakaroon sila ng dahilan eh. Kung nasuspend mo sila, tapos um, uh, balak nilang pumasok nung araw na yon kasi um, gusto nilang uh, ipagtanggol ang kanilang mga constituents.
Mm.
Let's give them the benefit of the doubt. Mawawala naman ng boses yung constituents nila. Kaya ho, hindi natin ginawa yung suspension.
Ah, Congressman Tiangco, magandang ah, tanghali po.
Yes, Cherry. Yes, magandang tanghali.
Siguro ang punto rin, dahil nakikinig din po kami dun sa mga nagbibigay sa amin ng opinyon, marami po ang nagsasabi na baka hindi ito ang, ah, ang solusyon dahil nga po yung kanilang sweldo, ang sweldo ng isang kongresista, karamihan sa mga kongresista hindi talaga kailangan ng sweldo na ito. No? At hindi naman po ganong kalakihan, no? Kung sweldo lang ang pagbabasihan ng mga kongresista. So siguro nga, ah, baka hindi ito, baka kailangan pa mag-isip ng ibang solusyon para talaga i-compel o talagang, kasi yung mga nagtatrabaho pong mga Pilipino, no, yung mga pumapasok sa opisina,
Mm.
Yes.
pag nag-absent kami, wala kaming sweldo o kaya pag ah,
Mm.
Yes.
ilang araw kaming suspendido kami, <laughs> hindi ba?
Suspension.
Yung isang manggagawa na siguro gusto rin natin makita sa liderato natin sa Kongreso.
Yes. Yes, definitely yan ho yung gusto natin. No? Ang sabi ko nga, leadership by example. Kung kami ho ang gagawa ng mga batas na magdadala ng pagbabago, eh dapat um, kami mismo ang magbago. At ang, ang, ang isang importanteng maintindihan ng ating mga mamamayan, pag walang quorum, yung mga batas na ginagawa para guminhawa ang buhay ng mga tao, naaantala.
Siguro
Correct.
Kaya ako umisip ng ganitong, uh, ganitong measure.
kailangan talaga, Congressman Tiangco,
Yes?
Okay, makasingit.
Siguro kailangan talaga, Congressman Tiangco, partner, kapag merong ah, isang mahalagang ah, batas, no, o sesyon na maraming mga absent, kailangan talagang ipaskil yung mga pangalan ng mga hindi dumalo.
Batas. Yes, I agree.
Oo.
Pwede, pwede rin yun, no? Pero, pero sana ito, um, ito napaka-importante, no? Um, kami, eh, lalo na yung mga district congressman, meron kaming local constituency, no? At ang, ang local bill, hindi ho yan pareho ng national bill na pwedeng sabay talakayin sa Kongreso at sa Senado. Ang local bill dapat ipasa muna sa Kongreso bago maipasa sa Senado. Magbigay tayo ng isang halimbawa.
Yun nga po, yun nga po ang problema, sir eh. Yun nga po ang problema eh.
Yes.
Pag halimbawa, merong bill na importante na dapat maipasa, eh marami dyan palaging absent na congressman, hindi magkakaroon ng quorum. At saka isa pa, sir, okay, sabihin na po natin yan, so no work, no pay. Eh paano, sir, in, in some cases, eh pag yung SecGen, friendship po ng absenerong congressman, regaluhan lang po ng lechon o sasabungin manok, eh i-present na, sir. Di ba? Tumatawa kayo, sir. Alam niyo yan, sir.
<laughs> Natawa ko kasi alam na alam mo yung yung <laughs> ano eh, alam na alam mo na nagtatalo kami doon sa quorum.
Di ba, sir?
Minsan magbibilangan kami, mag magko-quorum, sasabihin one eighty pero one twenty lang ang nasa loob.
Di ba, sir? At, at saka, sir, isa, isa pa, isa pa, sir.
Eh mag
Uh, pagdating sa roll call, yung iba, pe-present yan. Pagkatapos ng roll call, tatakbo na yan at maglamerda na.
Tas aalis na.
Tapos nilalagay silang present, pero absent sila pagdating sa session at wala ng quorum. Magtataas na ng kamay, tatakas agad. Di ba, sir?
Eh, alam, alam na, <laughs> alam, alam mo nga, kaya nga ang isang proposal ko pa dyan, pinag-aaralan ko ngayon yung aming rule. Ang suggestion ko, parang pribadong kumpanya, ang roll call, hindi na dapat tinatawag.
Opo.
Dapat ang roll call, biometric.
Aha.
Di ba kayo, pag pumapasok kayo sa, sa opisina, um, ang time in nyo yung finger scan, di ba?
Aha. Yes, sir. Yes, opo.
Dapat ganyan. Kasi tingnan nyo, ang, ang, ang inaaksaya namin panahon para i-roll call lang kami, thirty minu- twenty to thirty minutes yan dahil two hundred, two hundred eighty-nine kami. Eh kung mag-roll call, sasabihin, oh ngayon,
Oo nga, iisa-isahin ano, two hundred eighty-nine.
Hmm.
oo, yes, Cherry. Eh kung sasabihin ngayon, oh, roll call.
Mm-hmm.
Okay, um, now is the roll call. O, ilalagay mo lang yung daliri mo doon sa biometric. O di five seconds, alam na kung may quorum at hindi. Saka yung sinasabi ni, ni uh, Raffy na biniregaluhan lang ng lechon, eh hindi na mangyayari yun.
Okay.
Oo.
Eh, mainam kung ganun ho
Na, na,
Hindi naglilitsyon ng
pala.
natawa lang ako kasi alam na alam mo yung na alam na alam mo yung ini-ireklamo namin, eh, di ba?
biometric, ano?
Dahil kung minsan mag-roll call, one eighty-two, pag binilang mo, wala pa nga one twenty yung lahat doon.
I- ikaw raw, sir, ikaw at saka si Congressman Atienza, palagi nagreklamo dahil palaging hindi nagkakaroon ng quorum sapagkat wala na yung mga kasama nyo, tumatakas na.
Okay.
<laughs> Madalas daw po mangyari.
Hindi, ang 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 uh, nakaka ang uh, masakit doon is yung rule. Kasi alam mo anong basihan nila diyan. Meron kasing rule diyan na linagay sila na pag ang congressman nagpakita doon sa SecGen ng alas kwatro, no? Kahit wala na siya doon sa sa roll call, ay considered siya present.
Present.
Yun ang tinututol namin. So, ang sinasabi namin, paano naman namin mapapatunayan kung talaga nagpakita yun doon o hindi?
Okay.
Mm-hmm.
Ayun.
Okay.
Kaya natawa ako doon sa alam na alam mo yung mga <laughs> palusot doon sa...
Sige, sige. Sige po. Yes, sir. Sir, bitin nga tayo. Mamaya, sir, pwede ba sa programa ko Wanted sa Radyo two to four? Marami akong oras. Imbitahin ko kayo pag akyat ko mamaya. Okay lang, sir?
Ah, sige po, sige po.
Sige po. Tuloy natin mamaya.
Um, tawagan lang...
Wala na kasing oras dito.
Uh...
Konti lang, sir. Sige, salamat po, Congressman Toby Tiangco.
Pakisabi lang, pakisabi lang doon sa staff niyo, um, i-text ako para ibibigay ko sa kanya yung landline kasi baka malabo yung signal ko mamaya.
Sige po. Sige po. Mamaya, sir, pagpatuloy natin. Magandang usapan po to. Uh, usapin.
Okay, sige po.
Thank you po.
Thank you.
Basahin na po natin ngayon ang mga opinyon sa ating H two O o Hot Issue sa Hotline at Opinyon tungkol sa mga pala-absent na.
Mga kongresista.
Ayan. Ayon po kay Michael Angelo Tiu, dapat nang sibakin ang mga absent ng absent.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Sabi naman ng isang netizen, no work, no pay na lang muna at huwag nang payagan na tumakbo ulit. Maganda rin. Halos ito rin ang salobin ni Jamie.
Kung ang ordinaryong mamamayan nga daw may bawas sa sweldo kapag nahuhuli o nahuhuli, nalilate sa oras ng pagpasok, mas lalo daw dapat ang mga kongresista.
Tumpak.
Mm-hmm.
Inilarawan naman ni Leia Ani Flone ang mga paghihirap ng mga magsasaka kumpara sa mga kongresista. Kaya pabor daw siya sa pagsibak sa mga pala-absent na kongresista. Sige, buhay pa kayo.
Yun.
Diba? Tama lang naman talaga. Tama yung sinabi mo, point mo.
Hmm.
Eh, kung tayo, mga ordinary mamamayan, mga Juan de la Cruz, kapag nag-absent, katakot-takot na pakita ang ebidensya na ikaw ay may sakit at may dahilan talagang dapat na matibay, otherwise, ikaw ay masuspindi o masisibak pa.
Mhm. Tama. Mhm. Oo, mahigpit nga yung H R 'pag mga leave, 'di ba?
Yes.
Kailangan ifa-file mo 'yan.
And to think na binoto natin sila para gumawa ng batas, to represent us, gumawa ng batas.
Oo. Para irepresenta, oo.
Eh paano kung palagi sila absent ng absent, kaya hindi nagkakaroon ng quorum, eh dapat talagang sibakin sila.
Kasi may iba talaga, partner, yung mga nandun sa top absentee, halos hindi na talaga pumapasok.
At ako, marami akong alam, partner, ah, hindi ko naman binanggit kay uh, Congressman Toby Tiangco. Ah.
Mukha ngang marami kang alam.
Ni minsan, naka, na, nakaubos ng tatlong term.
Hmm.
Hindi pumasok ni minsan sa Kongreso.
Ni minsan.
Hindi lang siya, marami sila, siguro mga lima o anim.
Aha, okey.
Wala, hindi pumapasok. Ang ginagawa, pagdating ng sweldo, kumukolekta, misis niya.
Mhm. Mhm.
Hmm. Absent na absent.
Mhm.
Mayaman eh. So kaya no work, no pay mo, okay lang sa kanya.
Ah, hindi. Ayun.